Ang dami ko kasing labahan. Ilang araw din palaging umuulan, kaya ngayon lang ako talaga makapaglaba. Ang dami-dami ko na talagang labahan ito. Ay, Diyos ko po, ano ba yan? Ang dami ko ng labahan ngayon. Ay, naku. Ano na lang. Kasi panay kasi ulan ng ulan. Kaya maglalaba ako. Ay, naku.
Istorya mo lang, or okay kami istorya.
Ay, naku, makapaglaba na talaga ako kasi mainit ang panahon.
Uy, Mads! Uy!
Uy, ano pre?
Galaba ka, Mads?
Ano ba sa atin, pre?
At hindi, Mads, may nabalitaan ko kasi, Mads. Ano, Mads? Wala ka ng pante. Nagpo-post ka sa Facebook.
Oh.
Kasi, bumili na ako. Gabis pa rin, hindi nakabili ng panty sa'yo.
Grabe ka naman, pre. Nabasa mo talaga?
Oh, siyempre, Mads. Nakita ko sa Facebook, Mads.
Teka, maglalaba pa ako, pre, kasi oh, mainit ang panahon, oh. Kailangan ko makapaglaba ngayon, pre, kasi ilang araw nga walang ano, palaging umulan, pre.
Mads.
Eh, maglalaba ako, pre.
Mads, ito nang bili ko, Mads, oh. Panty, Mads, oh.
Ano ba yan? Kay Kumari yan, eh.
Hindi, ito ko kumari, Mads. Binili ko to.
Ay, ayaw ko. Nako, ayaw ko niyan. Kay Kumari siguro yan.
Hindi ah. Si alam si Mari, Mads. Malaking tao yun.
Oh, baka sa ukay-ukay mo rin yan binili.
Tama ta. Ukay-ukay. Hindi, Mads. Ano to, Mads? Hindi to ukay-ukay, Mads. Mahal, binili ko to, oh.
Anong hindi sa ukay-ukay?
Hindi ano bagay, oh. May mga tag pa yan, Mads. Oh, tingnan mo, mga tag, oh. Oh, isa, oh. Oh, 150 isa.
Nako, baka nga siguro sa ukay-ukay mo yan binili.
Ay, hindi to ukay-ukay, Mads.
Pangit kasi pag sa ukay-ukay, kasi hindi natin alam na suot na yan.
Eh. Na, Mads.
Ay, hindi pala nasuot pala to, no?
Tanggapin mo to, Mads, oh.
Kasi mayroon pala tong tag, no?
Oh, may mga tag, oh.
Oo nga pala, no?
Hindi na yan. Kasi kawawa ka kasi.
Baka may kapalit to.
Wala naman, Mads, kasi kasing-kasing pagbibigay ko sa'yo eh. Parang nasa puso ko ba, eh, pagbigay ko sa'yo.
Galing sa puso mo?
Oo.
Talaga ba?
Oo, galing sa puso. Siyempre, kumari, walang kapalit, Mads.
Wala tong kapalit? Baka may kapalit to, pre.
Grabe naman, Mads. Grabe, kumpare, hindi nakabili ng panty sa'yo.
Alam mo namang si kumpare mo, ano lang yung trabaho niya, construction.
Ah, <laughs>
Kaya hindi talaga makapagbili ng panty ko. Kaya nga na-post ko yun. Kasi hindi talaga nakabili yung kumpare mo ng panty ko. Kaya yun.
Mads, may sasabihin ako sa'yo, Mads.
Ano? Ano na naman sasabihin mo, Pads? Umuwi ka na kasi.
Mads.
Kasi maglalaba pa ako. Oh. Ay, naku, mainit pa namang panahon.
Hindi ako na, Mads. Ako na maglaba nito.
Ay, hindi. Ako maglalaba yan. Makikita ka pa sa asawa ko. Naku.
Mads, may sasabihin ako sa'yo, Mads.
Ano na naman ba?
Pakis ka, Mads.
Anong pakis?
Mads.
Umayos ka, umayos ka, pre.
Mads.
Hindi ka ba nakakis sa asawa mo, pre? Ah, bakit ka magaganyan sa akin, pre?
Isa lang, Mads. Isa lang. Ha?
Anong kaisa lang? Huwag nga, pre. Huwag nga, pre. Huwag nga, ikaw. Nakakainis ka na talaga, pre.
Ano, Mads? Isa lang, Mads.
Ay, nako, pre.
Isa lang, Mads ba?
Huwag nga, huwag nga, huwag nga.
Isa lang. Ah.
Umalis ka, umalis ka, umalis ka. Ah, na, nakakainis ka talaga, ah. Yun pala pa, punta-punta ka lang dito sa bahay.